Mga guys, ayan. So sa video ito guys, ayan, meron naman tayong titimplay na ano, bali pambubong siya guys, yung titimplahin ko daw. Kulay pink. Ayan, so dahil walang kulay pink na ready mix na pambubong, so titimplahin ko siya guys. So tara, panoorin nyo guys. So ito na nga pala guys, ayan, may tinitimpla na tayo dito. Ayan, so bali ang ginamit natin dito, roof shield na Davis, ayan, na pambubong, yung kulay white. So linagyan lang natin siya ng red, ayan, so para maging pink, ayan mga guys. Ayan o. Papakita natin sa may-ari.
Ganyan or tignan pa?
Okay na yan.
So okay na daw yung ganitong kulay guys. So lalagyan na natin ng puti at para mapuno na yung isang galon na titimplahin natin. Ayan. So lalagyan natin ulit ng pula. Ayan, saka puti. Ayan. So mikos-mikos ulit natin yan guys. Ayan. So okay na to guys, ayan yung ganitong kulay, nahalo na natin ng maigi guys, ayan. So comment comment na lang kayo dyan guys sa mga gustong magpatimpla ng pintura at kung anong gusto nyong kulay, ayan, flex nyo na lang, paki-comment nyo na lang guys para ma-flex natin, ayan. So maraming salamat sa mga nag-share ng ating mga video at mga sumusuporta sa atin. Thank you, thank you po sa inyong lahat guys.